Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre pag ganitong alas 11 ng umaga, halika na, samahan niyo po akong kunin ang mga tips at mga ideas na ibibigay ko po sa inyo para po sa mga mahihilig dyan sa mga tumataya sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito na po ang magagandang mga code at mga tips ng mga lucky numbers na talaga naman pong sinumada natin po at ngayon po ay ibibigay ko po para po sa inyo. Kaya makinig po mabuti mga kalaki, kumuha na po ng mga listahan nyo dyan, kunin niyo po yung mga listahan nyo, ilista nyo po ang mga ibibigay ko pong lucky numbers para sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Talaga naman po, ang dami-dami na po mga nakatutok sa atin kasi naman po, legit na legit naman po tayo nakakapagpanalo ng mga numero. Pinopost po natin yan sa social media natin, sa Facebook. Marami pong nananalo, marami din pong hindi, pero ang importante, legit na nakakapagpatama po tayo. Kaya sa mga interesado po sa amin, sa mga naniniwala po sa amin, tutok lang po rito dahil ang mga lucky numbers namin ay binibigay araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yan, kunin nyo mga kalaki. Okay, tutok na mga kalaki, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki. At syempre, eto na po, umpisa natin ang pamimigay ng 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 22, number 48, number 51, number 39, number 46, number 63, number 68, number 19, number 30, at number 50. Ayan mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 31, number 15, number 18, number 20, number 24, number 29, number 32, at number 7. Isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 14, number 19, number 10, number 33, number 34, number 37, at number 8. Ayan. At syempre po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, ibibigay na po natin ngayon. Kunin mo na agad-agad mga kalaki. Ito na. Number 23, number 21, number 11, number 9, number 16, at number 4. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ayan mga kalaki, ha. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 5, number 1, number 3, number 0, at number 1. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay, uy, maraming tumataya ng 5-digit lucky numbers abroad, ano? Kaya tutok na mga kalaki, ito na po. Number 36, number 23, Number 18, number 12, at number 17. Ayan. At syempre po mga kalaki, kompleto na po nabigay natin ng mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan din po ang mga prices ng 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na, hindi ko na patatagalin. Kunin mo na mga kalaki. Syempre bago yan, mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para po dumadaan po ang mga page namin sa inyo. Nakikita niyo po yung mga lucky numbers na binibigay namin araw-araw. Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check niyo po yung followers. Dapat po merong 331,000 followers. Check kami po yan. At syempre po, meron tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. Okay, pag nakita ko pong kayo po ay, ala naman kayo ibang gagawin para mabigyan ko kayo ng code, madali lang po. Magko-comment lang kayo na magko-comment para mabasa ko. I-share nyo lang yung mga videos o mag-heart. Tapos, ang importante dapat naka-follow, okay? Pag naka-follow po kayo mga kalaki, meron ka na agad na lucky number sa akin. Bibigyan kita, i-check mo yan sa spam message nyo. Okay? Check mo yan sa messenger nyo, sa spam message nyo, may lucky numbers ka na, aalagaan mo ng 3 days, huwag mo agad binibitawan. Okay, tandaan nyo mga kalaki ha, ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas at abroad. Kaya kung interesado ka na subukan ng lucky numbers namin, magpa-member ka na, message ka na sa messenger ko, tatawagan kita. Make sure na makakausap mo ko bago po kayo magpa-member para legit. Okay? Ang mga lucky numbers namin, pag na-code ko, ang birth month at birth year mo, swerte pala. Try natin mga kalaki, baka isa ka sa mapanalo namin at mapasama sa mga winners namin sa social media na ipopost namin sa aming Facebook. Okay mga kalaki, eto na po, hindi na natin patatagalin ang mga 6-digit lucky number, 642, eto na, kunin mo na. Number 28, number 30, number 31, number 24, number 9, at number 16. At eto naman po ang 645, number 41, number 37, number 33, number 21, number 5, at number 14. At ito naman po ang 649. Number 18, number 25, number 26, number 37, number 19, at number 15. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Mga kalaki, kunin mo na. Number 39, number 42, number 43, number 26, number 24, at number 13. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, ito rin po ang pinakalas, ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na, ito na. Number 38, number 27, number 36, number 19, number 20, at number 23. Ayan, mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga. Sa mga kumakain dyan, sana po nailista nyo ng mga lucky numbers namin. Tandaan nyo, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po, paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Pamilya Balanggi po ng Quezon City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa Pamilya Balanggi sa walang sawa pong panonood sa mga vlog namin. Maraming maraming salamat po, mga kalaki. Okay, tutok na po rito. At syempre po, mga kalaki, ang mga lucky numbers na yan, alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay, at wag na wag niyo po kakalimutan ang lucky numbers namin. Swerte po yan kung aalagaan niyo. At syempre po, ito na po paborito ng lahat, ang shout out time po ha. Ayan po yan, sa pamilya Balanggi. At ito po, nagpapa-shoutout din po ang mga tricycle driver po ng Mabalacat, Pampanga. Hello po sa inyo dyan sa mga driver po ng mga taxi driver, jeepney driver, bus driver, at saka taxi tricycle driver dyan sa Mabalacat, Pampanga. Shout out po sa inyo, mga kalaki. Hello, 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 hello po sa inyo. Namimiss ko na po pumunta ng Pampanga para po sa mga flying balloons, sa mga giant balloons dyan. Hello po sa inyo. Pampanga, kailan ka mananalo? Pumutok ka rito sa amin, mananalo ka, Pampanga. Good luck!